<laughs> Meron po kasi kami iba-vlog dapat dito ngayon. Pero may mas naisip ako mas extreme o mas malala sa gagawin namin, ha?
Ayoko. Ayoko.
<laughs> Hindi, para may malaman nila. Ito po kasi iba-vlog namin. Kaya yung I make the face, you make the sound.
Sige. <laughs>
Ganito siya. Parang, ah, uh, yari, yan, wala tunog. Tapos gagawin ng sounds ng ganon.
Oo.
Ayan. <laughs> Ganun yung gagawin dapat namin na, na vlog. Eh, <laughs> eh, kanina ho kasi, pinagalitan ho kami ni Mama.
Hanip na trip yan.
Pero hindi ho namin sinasadya to kasi nag, ala pong sumundo kay Mama. Ngayon, hindi po namin sinasadya kasi pare-parehas po kami tulog, hindi po kami na-contact.
Oy, may, may klase
Balik, baliktad kasi araw natin dito.
Balik.
ako nun.
<laughs> Oy, huwag ka lumiligtas!
Oy, malikot!
Huwag ka
Oy,
Nandito ka na doon!
lumiligtas!
may klase ako. May klase ako.
Nandito ka na doon!
O ngayon, dahil tulog kami, si Mama, eh namasaheros mag-isa. Kaya pagdating, pinagalitan po talaga kami. Ngayon, ang naisip ko po, eh di ba, I make the face, you make the sound. Sabi ko, sige nga. Ako.
Huwag na, kuya, huwag na. Huwag yun, huwag yun.
Sige. Hindi talaga tayo pwede tumawa kasi sabi ko sa kanila, pati uh, gawin natin challenge. Sa may walk-in closet ni Mama.
Okay na ba?
Kung saan,
Boy!
Yeah.
nasa likod lang nun yung tulugan ni Mama. O sige.
Uy, huwag na kayo doon.
Ngayon nga kayo magbiro kay Mama.
Mahirap yun, par!
Boy, ito talaga challenge.
Mahirap yun!
Kasi kapag tumawa tayo, papakita talaga tayo.
Ano
Lilipad ang
Ha?
papagalitan?
gamit.
Babatuhin ka nun!
Sige, sige. Doon natin gawin.
Uh, doon na lang, bye.
Halika. Halika. Challenge ka eh. Oh. Eto, hindi na talaga bubuga. Di ba tayo pag ano, bubuga tubig, babasa. Eto, hindi.
Bubuga ng apoy.
Sige, medyo. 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 Ikaw lang to. Paalala lang ho. Don't try this at your home.
Hindi. Don't try this at your mom.
Okay.
<laughs>
Kasi ho, eh, mga eksperto lang ho sila. Pero galit na galit ho talaga sa amin si Mama.
Ayaw kasi, hindi nyo sinundo eh.
Ah.
Uy, ikaw andito ka kanina, no?
Boy, natutulog ako. Uy, ah, may klase ako nun.
Anong may klase? Andito ka na.
Ay, mauna kayo magsisiyan.
<laughs>
Hindi pa rin tayo pinagalitan.
Andito na tayo eh. May magagawa pa.
Paano ako makakatakbo?
Galing mo na mag-kripok. <laughs> Parang kripok. Oh.
Paano ako makakatakbo? Baka mamaya habulin tayo dito. Hindi.
Oh.
Sigurado ka na ba dyan? <laughs> Pwede pang bumack out.
Mm-hmm. Dito tayo dumaan sa likod.
Ibang girl na lang.
Pala, di na tayo ma-open.
Ito, ito. Tama, tama. Ay, ayun.
Welcome home.
Mukhang di na tayo welcome din. Pasok. Uy! Tayo naman tayo. Palit tayo.
Tulog ka rin dapat kinain mo kanina.
Okay, challenge. I make the face, you make the sound.
One, three.
Wala
Ay,
Wala kang maano dyan. Sino po nung sa ko kalbo ko?
I make the sounds.
Baliktad.
You make the face. I make the face. You make the sound. One, two, three, go.
Ah, ako. Kaya ako magbibilang. One, two, three. Ping, ping, ping. Ping, ping, ping.
Mali ata. Ba't ping? Ilang ko gano'n ako?
Ah, sige.
One, two, three, go.
Three, go. Ra, ra, ra. Ra, ra, ra.
Wala, wala, wala.
Ikaw muna.
Ikaw muna. Ikaw muna. Ang laki-laki kasi sa labas, ba't nandito tayo?
Hindi, challenge yan. Hindi talaga, hindi tayo pwede tumawa.
Oh, I make the sounds.
Okay.
I make the face, you make the sound.
Yeah.
Putang iba ako. Ako dukom nyo. Wow. Parang bumibirit na lang.
Wait, wait.
Hindi na, hindi, hindi. Dapat di tayo matawa.
Hindi tatawa. Hindi tatawa.
Hindi nakakatawa.
I make the face, you make the sounds.
Ay, itong ina. Ano hayop na yun?
Oh.
Ha? Ano ma?
Challenge.
I...
May hinahanap lang. Yung sounds.
Oh, sige, sumuna mo.
Gago kayo. Ayoko na kayo dito.
Galit.
Putahin, papalayasin tayo.
Huwag kasi, huwag na tayo. Tama yung challenge.
Kasi bubuto siya. Oh, kasalanan ko bang kalbo?
Hindi pa nagagawa yung kay Allen.
Oo, hindi pa nagawa ko yung sounds.
Na, ulitin mo, ulit.
One, two, three.
Pakita muna.
Oh, pakita mo to muna.
One, two, three.
If you love your job and you're happy.
Muna.
One, two, three.
Oh, pakita mo to muna.
Okay. One, two, three, go.
Gagawin po tayo. Oh, last na lang, isang ulit na lang.
Okay, go, go.
Isang ulit na lang, isang ulit na lang.
So,
Stop, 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 stop. Ayoko to. Tayo, tawa ang tao eh.
bakit tumawa tawa?
Ikaw muna.
Ikaw muna.
Ikaw muna.
I'll make the face, you make the sounds.
Ba't may sound na yun? Oo, ba't may sound?
Paano sa'yo, paano? Ah, sige. One, one, two, three, go. I'll make the face, you make the sound.
Ay, grabe, hirap.
One, two, three.
Okay, ako this.
Niyo, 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 niyo. Niyo, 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 niyo.
Uy, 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 uy.
Uy, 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 uy.